Ngayong bagong taon, magpapakain tayo ng mga rugby boys. At syempre, kakain tayo kung saan bida ang saya. Halika, samahan niyo ako sa video na to.
Jollibee o rugby?
Jollibee!
Jollibee o rugby?
Jollibee!
Jollibee o rugby?
Jollibee!
Jollibee o rugby?
Rugby ta, Brad!
Biyan, biyan, biyan.
Habang tinatanong ko sila, kitang-kita sa kanilang mata ang kasiyahan at kung gaano sila kasabik makakain ng Jollibee.
Excited na ba kayo?
Bago kami pumasok, nagpapakitang gilas na si Boy Upaw.
Dito tayo, dito tayo, sa bida ang bata. Bida tayo, mahigit at masarap. Sa Jollibee, bida ang saya.
At heto na, pagpasok namin, ramdam ko talaga ang excitement nila. At tinuruan ko sila kung paano mag-proper hand washing. Ganun ba? Ang cute nila, no? Parang mga minions. <laughs> At shout out nga pala sa mga gwapo at magagandang staff ng Jollibee. Nagulat nga sila eh. Akala nila mayaman ako.
May dala nga akong kaldero eh.
Alam nyo ba, ngayong bagong taon, may kanya-kanya silang gusto mangyari sa buhay.
Ano ang wish mo ngayong bagong taon?
Para layo.
Ano ba ang wish mo?
Sana na pagkain sa bahay.
Ah, wala kayong pagkain sa bahay. Ano ba ang wish mo ngayong bagong taon?
Sana may pera ko ng pabili ng rugby.
Ano ba ang pangarap mo sa buhay?
Basta mama ang pulis.
Maging pulis?
Oh.
Ah, gusto niya maging pulis. Ano ba wish mo ngayong bagong taon?
Sana makasama ko ang mama at papa ko.
Tignan itong isang batang to. Halatang halata na ngayon lang nakakain ng ganitong klaseng pagkain. Nakakataba lang ng puso dahil sa kabila ng ating paghihirap, nakakapagpasaya at nakatulong pa rin tayo. Take note, hindi ako mayaman ha. Bagong taon na. Sana hindi tayo maging mapanghusga sa ating kapwa anuman ang kanilang estado sa buhay. Salot man sila sa ating paningin dahil isa silang rugby boy. Naway unawain at tulungan natin silang magbago. Sa kabila ng paghihirap, andyan ang kulangot na lagi mong kasama.
Gago!
No, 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 no.
Galing relasyon.
Ano eh, balot ni para sa asawa. Kay gutom to siya karon.
Fights, fights, fights.
Karon kay buros man to siya, dala na ko siya para malipay pod siya. Salamat to Kuya Angkol Batoy nga gamit siya.
Fights, ayos.
Salamat kayo.
Thank you.
Salamat.
Balik sunod. Oy, Migo. Migo.